Sabihin! Bakit? Ano ba yung hinagis natin patay? Oh, nawala! Ano? Ano sinasabi niyo nawala? Di ba sinigurado natin patay na yun? Binaon na natin yun ah!
Chinek natin dalawa, wala na siya doon.
Alam na ba rin, boss, yan? Pag naman, lilintikan tayo yan! Tara!
O tol, gising ka na pala. Ah,
Anong nangyari?
Basta nakita kita sa gilid ng isang lugar. Kaya tinulungan kita na wala kang malay. Ano, tol? Ayos ka lang ba?
Oo. Ayos na ako.
Huwag ka na muna tumayo. Pagtitimpla muna kita ng kape. Pare, kape mo.
Salamat.
Ano ba talaga nangyari, pare?
Wala rin akong maalala eh. Basta ang naisip ko, may bumugbog sa aking mga lalaki. At natatandaan ang pagmumukha nila.
Yaon, pare. Tutulungan ka dyan.
Boss, may masama kaming balita sa'yo.
Ano yun?
May malaki tayong problema. Yung taong binaon natin, nawawala daw. Pinuntahan itong dalawang to, walang bakas ng katawan ng tao.
Ano yun? Yung sundalo? Ano? Di ba sabi ko sa inyo? Tingnan niyo kung patay! Walang hiya ka! Ikaw pa naman namumuno sa kanila! Hindi mo niayos! Habulin niyo!
Tara!